Hindi nga sabi ko, di ba? Sorry, sorry, Manang Pilar.
Ba't mo ko sinisigawan, Lorena?
Meron po kasing babaeng makulit eh.
Dumaan pala ako kanina dun sa presinto. Nakausap ko uli yung sa missing persons desk.
Ano po sabi? Nahanap na ba si Tristan?
Naku, hindi pa eh. Pero huwag ka mawala ng pag-asa, mahahanap din natin si Tristan.
Salamat po, Manang Pilar, ah. Pinapalakas mo yung loob ko.
Ano ba? Ako nga dapat magpasalamat sa'yo. Kasi nung pumunta ng Amerika si Sir Amar, kinupkup mo na ako.
Yung bait-bait niyo naman po kasi sa akin eh. Kahit na alam niyo na kung sino ako, pinagkatiwalaan niyo pa rin ako. Kaya salamat po talaga. Pero, Manang Pilar, baka makita ko nung dati naming kapitbahay.
Sige, pupunta muna ako ng grocery pero mauna ka na, huwag mo na ako intayin. Total, ayan lang naman. Ha? Apo. O sige.
Miss?